Ito nga pala yung ano, no, in-order natin kay Papa Reden. Nag-sale kasi siya ng ano, no, Kwiton. Bali, pumapatak lang ng sixty-five pesos ang isa. So, unbox natin. Kasi ang regular price ng Kwiton, uh, nasa ninety. Kasi, pag yung peak season, hanggang one hundred ang isa. So, ngayon, naka-sale siya, sixty-five pesos. Kaya bumili tayo. twenty pieces. Pero walang stick to. Kaya ipang-retail din natin to kapag may mga gusto. Dito sa amin, pwede ko siyang ibenta ng one twenty kasama stick. Which is yun yung normal na retail price ng Kwiton kapag may stick. So, as usual, ayan. Ang trademark na balot ni Reden. Ito yung laman nito, hindi ko alam kung marami. No? Buksan kaya natin ang isa, no? twenty pieces, no? two, eight, two, four, six, eight, ten. two, four, six, eight, ten. Akala ko may pasobra, wala pala. Pero ayos na rin.
Marami nag-P P M sa akin sa ano eh, no? Diyan sa YouTube. Ay, sa ano, sa Facebook page natin kung saan daw ako nakapagpagawa ng ano, ng stick ng Kwiton. So, actually, kawayan lang naman ang stick ng Kwiton eh. So, kung wala kang access sa puno ng kawayan, pwede kang bumili. Oo, kasi meron nagbebenta ng mga bungkos niyan eh. Ah, yung sa mga nagbebenta ng mga pawid, yan, meron yan. Pero dito kasi sa amin, wala na nagtitinda ng gano'n. Kaya ang ginawa ko, bago kami pumunta ng Bocaue, ah, dumaan ako doon sa gawaan ng kubo dito sa amin. Kasi meron kaming maliit na kubo sa bahay, parang pang sampung tao. So dito ulit tayo, no. Diyan yung nagbebenta ng uh, bungkos na ano, kawayan. Kasi may tindahan din dyan ng mga pawid. So magtatanong lang tayo kung kano isang bungkos ng kawayan. Saan ba yun? Ayun, no, tatanong tayo doon. Kaya magkano nasa, nasa magkano ganito?
three hundred. three hundred. So three hundred daw yung isang ganito. Kaso ikaw pa magkakayas. Tapos yung malaki, three fifty. Ito, mas mura pala to, three fifty. Kaso may mga bukbuk na. Sige, balik ako ah. Thank you. three hundred and three fifty. Yung three hundred fifty, para siya six feet na. Or almost six feet. So ito guys, kung nakakita tayo ng ganyang gawa ng kubo, ayan. Ah, pwede kayong bumili dyan ng mga kawayan at pwede nyo rin ipakayas. So nagtanong tayo dyan kanina, hindi ko na dinala yung camera. Ang singil sa atin ay per piraso na lang daw kasi babayad din daw nila sa labor. Oo, kasi magkakayas, makakapagod din magkayas. Tsaka tulong na rin natin sa mga Pilipinong gumagawa dyan, di ba? Ang presyo nila sa akin ay fifteen pesos ang isa. Medyo mahal, pero in oversize kasi natin eh, parang five, five point five feet yung sinabi ko, tapos mataba. Mataba siya. So fifteen pesos ang isa, pero ayos na rin yun kasi tulong na rin natin sa kanila. At ipapatong lang din naman natin yung presyong yon sa Kwiton. Kung may gusto bumili sa akin, ipapatong ko yon. At least may stick ka na, di ba, kasama. So, ang nakakabili lang naman sa akin yung mga taga rito lang din sa amin. Hindi ako nagbebenta sa online, ayoko. So yun lang guys, ah, para lang may idea kayo kung magkano stick. Pero kung matatawaran mo ng sampung piso isa o limang piso isa, masulit na yon. Oo. Kasi hindi ka naman magpapaputok ng isang daang pirasong kwiton, di ba? Eh, kung kayo sobrang napakalupit mo, isang daang piraso, wow, <laughs> napakalupit mo na nun. So yun, o, tara, testingin natin yung kwiton. Sindi tayo.
So mamaya no, magte-testing tayo nitong kwiton ng Bocaue. So kung mapapansin nyo sa loob niya, kalahati lang yung laman. Uh, sinukat ko to nasa ano lang eh, fifteen grams. So pupunuin natin to. Tapos tetestingin natin sa malayo, sa mga walang bahay, para malaman natin kung kaya niyang paliparin pa rin. Then yung stick natin gamitin ay makapal. So testingin natin. Pupunuin ko to guys. So sa mga nanonood, huwag niyong gagayahin kasi itong pinaggagaya, pinaglalagyan ko nito is nasa malayo ako, nasa gitna ng bukid tong pinaka-shop ko. So isang cup. Yun.
So yung may tape na dilaw, yan yung loaded. Tapos ito yung regular lang. So kanina, ito yung mga pinagawa natin na kawayan. Sobra kapal naman ito. Kaya lalagyan natin ng... Ay, nagpatabas tayo. Ito yung tinabas na. Uh, sakto lang to dito sa Kwiton. Sana makalipad siya ng maayos. So ito na, no, nalagyan na natin sa stick. Uh, good luck, sana lumipad to. <laughs> Parang ang bigat ng stick eh. Yung ano, yung isang, yan, ano yan. Yan, ano yan, regular yan. Ay, yung isa pala regular, Carl, ito, yung ikot. Yan, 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 nakaikot na yan. Yan, regular muna. Puta, kaya kaya yung ano yan, stick.
Good luck.
Tusok mo sa ano. Yan, pwede na yan.
Baba.
Loaded. Makatakbo naman tayo sa barangay, dire-diretso. Dapat yung motor mo, hinarap mo na dito. <laughs> The Kwiton loaded. Yan, loaded yan, loaded. Times two. Layo, layo. Baka lumihis. Puta, kayang-kaya yung ano. Putang ina, lakas.
Makakatakot lang.
Kwiton loaded.
Pausok.
Sige. Medyo matagal sindihan kasi inaayos pa yung... Puta, grabe yun, oh. Lakas.
Naubos.
Ay, ano, nairit. Last. Last whistling rocket.
Video ko konti. Baka sa motor bumagsak eh.
Grabe usok. Ano? Lakas eh, no? Safe, safe. Nakakatakot lang sindihan talaga yun sa bano. Yan yata yung may ano, yung may crackling. Na, na, na nairit.
Ah. Grabe, lakas. Giant. Whistle. Lakas.